Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Sinusuportahan ng Globe ang pag-audit ng pamahalaan upang tiyakin ang integridad ng pagpaparehistro ng SIM, nanawagan para sa buong pagpapatupad ng National I D sa gitna ng mga scam text. Ang Globe, ang nangungunang mobile network sa Pilipinas, ay handang ganap na makipagtulungan sa isang pag-audit ng gobyerno sa database ng pagpaparehistro ng SIM nito upang labanan ang patuloy na mga text ng scam. Binigyang diin ni Darius Delgado, Globe Vice President at Head ng Consumer Mobile Business, ang kahalagahan ng audit. Nasa kalagitnaan na tayo ng ikalawang taon ng pagpapatupad ng SIM Registration Act, at napapanahon ang panawagan ng D I C T. Isinasaalang-alang namin ito bilang isang pagkakataon upang ipakita ang aming mga pagsisikap sa pagtiyak na ang aming data sa pagpaparehistro ng SIM ay napatunayan, sabi ni Delgado. Nabanggit ni Delgado na karamihan sa mga mensahe ng scam ay ipinapadala na ngayon sa pamamagitan ng mga over-the-top na serbisyo sa media, chat app, Rich Communication Services, R C S, para sa Android, iba pang internet-based na mga platform ng pagmemensahe, at mga pekeng cell tower, sa halip na mga telco network. Inulit ng Globe ang panawagan nito para sa buong pagpapatupad ng National I D System na i-standardize ang mga uri ng I D na tinatanggap para sa pagpaparehistro ng SIM, na nagpapataas ng kredibilidad ng proseso. Ang kasalukuyang batas ay nagpapahintulot sa iba't ibang I D na inisyu ng gobyerno, na maaaring madaling pakialaman o panloloko. Upang palakasin ang inisyatibong ito, ang GCash ay nagpipilot sa National I D E-Verify platform ng gobyerno, na magpapatunay ng mga pagkakakilanlan sa iba't ibang transaksyon. Mga pagwawalis ng data ng SIM at mga panukala sa seguridad. Noong nakaraang taon, nagsagawa ang Globe ng sweep ng SIM registration data nito matapos ang mga ulat ng hindi tao na mga larawan na ginagamit sa pagpaparehistro ng mga SIM. Na-deactivate na ng kumpanya ang mga hindi na-verify na pagsusumit. Nauna rito, na-deactivate ng Globe ang mahigit tatlumpung milyong hindi rehistradong SIM kasunod ng panahon ng pagpaparehistro, ikadalawamput pito ng Desyembre taong dalawang libo't dalawampu't dalawa, hanggang ikatatlumpu ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't Tatlo, para sa mga SIM na ginagamit bago magkabisa ang SIM Registration Act. Gumagamit ang Globe ng ilang hakbang upang masecure ang SIM registration platform nito. Mga advanced na protocol ng pag-encrypt para sa paghahatid ng data. Live na teknolohiya sa pagkuha ng larawan upang maiwasan ang paggamit ng stock o mga dati ng larawan. Sinusubukang muli ng pagsumit ng limitadong I D na bantayan laban sa mga pekeng pagtatangka ng dokumento. Noong Q one twenty twenty-four, aktibong hinarang ng Globe ang tatlumpu't anim na libo limandaan at apatnapu't siyam na SIM mula sa iba pang network, isang animnapu't dalawang porsyento na pagtaas kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Na-deactivate din nito ang walong daan at apatnapu't isang SIM mula sa network nito na tinukoy bilang mga potensyal na mapagkukunan ng spam o scam na S M S. Noong Setyembre taong dalawang libo't dalawamput dalawa, ang Globe ang naging unang telco sa bansa na humarang sa lahat ng person-to-person S M S na may mga clickable link, isang panukalang hinihiling sa ibang telco ng National Telecommunications Commission. Ito ay epektibong napuksa ang scam at spam S M S sa loob ng Globe Network. To the power of one, kasalukuyang nagsisilbi ang Globe ng fifty-eight point eight milyong mobile subscribers. Para sa karagdagang impormasyon sa mga pagsisikap sa pagpaparehistro ng SIM ng Globe, bisitahin ang Globe SIM Registration. Tungkol sa Globe, ang Globe Telecom, Incorporated ay isang nangungunang kumpanya ng telekomunikasyon sa Pilipinas, na nakalista sa P S E sa ilalim ng stock symbol na Glow. Pinaglilingkuran nito ang mga pangangailangan sa telekomunikasyon at teknolohiya ng mga consumer at negosyo na may hanay ng mga produkto at serbisyo, kabilang ang mobile, broadband, koneksyon ng data, internet, at mga pinamamahalaang serbisyo. Nag-aalok din ang Globe ng mga digital na solusyon sa fintech, health tech, adtech, climate tech, shared services, at venture capital. Noong twenty nineteen, naging signatory ang Globe sa United Nations Global Compact, na nakatuon sa mga universal na prinsipyo ng sustainability. Ang mga punong guro nito ay ang Ayala Corporation at Singtel. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.